Wow, ayan mga idol ah. Ah, unang-una, kumusta po kayo dyan? Ayun mga idol, oh, nakita nyo ba yung ano? Ito yung pangalawang bridge, bridge po dito sa Mactan.
Eh? Eh?
So ngayon mga idol, napakaganda po pasukin dito mga idol, lalo na kung sa gabi. Ah, at maraming tao dito mga idol. So ngayon mga idol, pupunta tayo dyan sa dagat na yan. Kasi sabi nila marami daw nanimingwit po.
Wow.
So sana may may makita tayo mga idol. So maraming salamat po at hanggang dito na lang mga idol, at abangan nyo sa ating mga ano video. At maraming salamat po talaga sa mga nag-support support po sa ating mga ano, ating konting video po. Ayan, nag-volleyball po. So ayan mga idol, oh. Ang daming sounds mga idol, so baka po mag ano, makopyright po tayo. So magpalamig muna tayo dito mga idol. Ayan, saan ba yung ano, sinabing mamimingwit daw? Wala naman. So napakalamig ng hangin dito mga idol kasi nandito po tayo sa ano, ah, dito po sa tulay na to. So saan tayo pupunta mga idol ah? Yung may mga tanawin tayo na magaganda po. So bye bye. Ayan, naliligo lang mga idol oh. Wow. Wow. Yung mga bata mga idol no. Pero walang namimingwit dito mga idol. Saan kaya? So hanap tayo ng mamimingwit dito mga idol. Baka may mabili tayo na ano, masusugba po. So ayan. Wala naman.
So sa ating mga kaibigan diyan, uh, sa mga bago po nating kaibigan po, yung pangalawang bridge yun mga idol, oh. Yung dati. Ayan. Walay namingwit, no?
One minute.
Yan sticker ya.
Ha?
Sticker.
Sticker? Wala, wala ko idol, oh.
Bayad to sila.
Ini nga page niya.
Akuan. Nalagay ni bato diya.
Ita dagan yung bata na.
Kuyo kay mutamling mo diya.
Di.
Why ko yun?
Tulog naman mi.
So yun mga idol.
Manggis ba oh. Maganito. Bakit ay? Flying fish ma. Uy.
Panal vlog akong kuan.
Ya.
Panal vlog.
Panal.
Oh. Salamat kayo ah.
Amat ya.
Wa, ingon dagan ko naman masul nga ri.
Mga mga punapon naman.
Oh,
Ha? Ay kahapon pa.
Okay.
Dire jud.
O dire.
Mo ba?
Daghang isla.
Mga date-date ba? Ang couple.
Ah.
Hmm, dire.
So, na na mo i-shout out?
Alright, kusog eh.
I-shout out be.
Shout out sa mama, sige na pangita.
<laughs> Ikaw, shout out mo. Inyo mga mga classmate ninyo, mga mga classmate
Shout out sa akong baby girl.
Shout out kay Bunal-Bunalan mi karon.
ba? <laughs>
Ah?
Mga ligo mig dagat.
Shout out kay Panal Vlog.
Oh, salamat kayo.
Yummy. Shout out kayo.
Shout out Nels Vlog.
Shout out kay Vlogger kaya?
Ikaw amigo, ha?
Vlogger ka? Vlogger ka?
Ah, ha?
Kuya. Uh, view. View kan? Ha? Vlog view mo?
So mga idol, ah, maraming salamat po mga idol ah. Ah, wala po tayong nahanap po dito na maniningwit po.
Kuya, kuya, mag-shout out kuya. Shout out ni Dimart Guapo.
Oh, isa pa, classmate ninyo.
<laughs> Shout out ni
Oh, ikaw.
Usa ko lola, sa papa.
Kianitang.
Oh.
Shout out ko mamod. Pagid mi uyab.
Ha? Mangita mo uyab.
Happy ka Pasko.
<laughs> Oh, mangita ra mo.
Tarme.
So, bye-bye sa inyo ah.
Bye-bye. Bye. Bye. Bye.
Sige.
Yeah! Shout out sa Barimat Gwapo. Taga Pusok, Lapu-Lapu.
Ah, pusok ninyo ah. Sige, salamat kayo sa inyo ah. So muna guys, ah, sa gabi guys, maganda raw dito. Yung po yung sabi po nila po. So bye-bye. May music kasi guys eh, kaya makapiright po tayo dito. So bye-bye na lang guys. So hanggang dito na lang po. Maraming salamat. So bye-bye. So ayun guys, ano. Ang lalaki ng mga ano pala dito. So kayong natandaan nyo guys, yung ano, yung may sunog po na nagbigay po kami ng ano, pagkain dito at saka yung mga damit. So dito yon guys, inano. So ngayon pa lang ako, ngayon pa lang ako nakabalik po dito po. Ayan. So ayun mga idol, ah, maraming salamat po at ayun nga no. So sa totoo lang mga idol, ah, nakaalis po ako ng bahay dahil ano, ah, wala po yung diyan ang yung apo ko kasi dinala po ng nanay niya po. Pinasyal sa ano, pinasyal sa mall. So hanggang dito na lang mga idols. Thank you, thank you po. Maraming salamat po at salamat po talaga. So bye bye.